Flex ko lang, kapag ka nagbablog ako, may naririnig kayo kapag ka liwanag, di ba? Na maingay na maingay, yun yung tinatawag na semi dito sa Japan. Or yung kuliglig ba? Ewan ko kung anong tawag sa atin. Basta yung maingay na maingay pag summer. At ganito ang itsura na ipapakita ko sa inyo. Guys, kapag kagabi, nakakapit lang sila sa mga dingding, sa mga puno, nagtatago sila. Ito yun yung nag-iingay sa gabi. So, ayan guys, ganito yung itsura nun. Ayan, nakikita nyo. Sa gabi, nakadikit lang sila sa mga pader-pader, sa mga puno. Tapos kapag ka nagbabalat sila, next time ipapakita ko sa inyo na nakakapit lang sila sa mga pader namin. Balat na lang sila, yun yung pagkapanganak nila. Tapos iniiwan nila yung balat nila and then, ayan, nagiging ganyan sila. Tapos, parang malaking langaw ang itsura nila guys. Ayan. Marami sa inyo hindi pa nakakarinig, di ba? And then yung tunog nila nanggagaling dun sa pinaka tiyan nila. Ayan, dito. Tapos, ayan, yan, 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 naririnig, yung nakikita nyo na parang shell na yan sa tiyan nila. Yan yung winawagayway nila para makapag-produce sila ng ingay. Yun yung bzzz, gumaganon sa araw. Pero maraming species to guys. At meron nga isa dito na species sa lugar namin na wala dito sa amin. Yun yung tunog niya naman ay ming, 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 ming. Ito naman, dire-diretso ang ingay-ingay talaga nila. Kung maririnig nyo yun kapag ka nagbablog ako sa araw. Yan guys, ganyan yung itsura niya, para siyang langaw na malaki. Alam ko marami sa atin hindi pa nakakita. Ako dito lang din ako sa Japan nakakita nito, lalo na dito sa amin ay probinsyang probinsya. Ayan, tingnan nyo. Paparinigin natin yung tunog niya. Kanina tumutunog siya eh, nung pagkahuli ko sa kanya. Ayan ang itsura niya sa malapitan. Diba? Nakakatakot, parang alien. Nakatitig siya sa atin. Eee! Eee! So, yan yun. Yan. Narinig niyo? Yan yung... Ano yan, Mami? <laughs> Ano yan, Mami? Ito po yun, yung maingay sa araw. Na pag nagbablog si Mami, naririnig ng mga manonood. <laughs> Pogi ni My Love Love you. So, yan yun. Meron niyang butas guys ha, kaya baka mabash tayo. Para lang marinig nyo yung tunog niya at makahinga din siya.
Seryoso yung bata. Oh, nakita ka na niya, my love. Di mo nakikita sa city, di ba? Seryoso yung bata, oh. <laughs> Pero ako rin daijoubu. Tapos ayan guys, i-release na natin siya, syempre, dahil napakita ko na sa inyo. <laughs> Nakatape lang naman yan.
さよなら。うまい。
Oo.
ああ、すぐそこにいる。
Ah.